Nagpahayag ng kanilang pakikiramay at pagkalungkot sina Senador Lito Lapid at Senadora Risa Hontiveros sa pagpanaw ng batikang broadcaster na si Mike Enriquez sa edad na 71 taong gulang. Ibinahagi ni Lapid ang pagiging isang haligi ng industriya ng broadcasting si Enriquez sa 5 dekadang paglilingkod sa pamamagitan ng kanyang mga programa sa radyo at telebisyon, kabilang na ang 24 Oras at Imbestigador. Aniya ni Lapid, ang pagpanaw ni Enriquez ay isang napakalaking kawalan sa industriya ng pagbabalita at mamamahayag. Dagdag pa ng senador na mamimiss ng publiko ang tinig ni Mike at positibong disposisyon sa paghahatid ng wasto at tamang balita at komentaryo sa mainit na isyu ng bayan. Inilarawan naman ni Senadora Risa Hontiveros Enriquez na magiliw, marunong at dignified na senior anchor sa newsroom noong co-anchor niya sa GMA Network News noong taong 1990s. Aniya ni Hontiveros, hindi matatawaran ang mga kontribusyon ni Enriquez sa industriya ng broadcasting at news media sa Pilipinas. Para sa maraming henerasyon ng Pilipino, iginiit ng mambabatas na ang boses ni Mike ang maaasahang boses ng balita at komentaryo. Aniya, walang makakalimot sa nakakaengganyong tinig at paraan ng paghahatid ng balita ni Mike na naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay. Iginiit ni Hontiveros na naging kakampi ang yumaong broadcaster na mahihirap na tinutulungan niyang ilapit sa katotohanan at hustisya na kanilang hinahanap. Bukod dito, naging katunggali rin Enriquez ang mga kurap, magnanakaw at mapang-abuso na kanyang iniimbestigahan at hindi tinatantanan. Dagdag pa ni Hontiveros, mananatiling buhay ang legasiya, ang kwento, biro at aral ni Mike sa ating mga puso. Sa huli, umaasa ang senadora na darami pa mga broadcaster at media workers na susunod sa yapak ni Mike at maghahatid ng serbisyong totoo sa buong bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.